Maganda, kaya naman pala. <coughs> Oh, kaya hindi mo bitaw-bitawan.
Mabitaw-bitawan. Wala.
Teka nga, linisin ko yung lente ko. Saan ba yung lens nito? Oh. Oh, ngayon, doon ka muna sa amin sa O W A, di ba?
Opo.
Tapos, tulungan kita na magkaroon ka ng, baka makakuha ka pa sa Balik Pinas, Balik Hanap Buhay. And then, punta ka kay Sir Raffy Tulfo, paliwanag mo yung side mo.
Opo.
Ba't ba parang ano, yung mister mo talagang obsessed?
Obsession? Parang physical capacity yung ano niya.
Ano, ano, ano?
Physical capacity. Yung parang sa utak talaga ba? Hindi ko maintindihan.
Hindi mo maintindihan. Tapos, oy, hello Jack.
Maintindihan yung ano niya.
Teka.
Sabi ko, wala na. Tama na.
Ah, ayaw mo na talaga sa kanya.
Ayaw ko na. Kasi daming nang napapasa sa akin mga report ng sa mga galing sa mga kaibigan ko, mga kapatid ko, pamilya ko. Na ganun-ganun daw siya.
Na ano? Nung ganun-ganun.
Nagbibibisyo, tapos magbababae.
Ayan, si Jack Arroyo, nakikinig, tsaka si Eds.
Magbababae. Tapos, parang nawala na ako ng gana talaga.
Oh.
Simula sa pulser.
Ha?
Labas-pasok yan sa ano, bilangguan.
Oo nga naman.
Sino bang gaganahan nun? Habang buhay na ano?
Eh, pero nakalima kang anak doon, ayaw mo pa, ayaw mo pa siya niya lagay na yan.
Ayaw na, tama na. Mahal baka aminin na pituin, wala na ako.
Ano?
<laughs> Wala na, tama na po.
<laughs> Para may luka-luka ka rin, no?
Tulo ka rin.
Oh, lukarit daw siya. Diba? Oh.
Hindi din.
Ha?
Hindi parang ano ba? Tuliling na din. Mga problema, stress.
O yan, sila Sabel nanonood.
Stress po talaga.
Hindi nga. So, et, yun namang, ano pangalan? Eh, eh, ano pangalan ng ano mo?
Edwin.
Dimededrio?
Hindi Madrideo.
Yung boyfriend mo doon.
Okay.
Ano pangalan?
Edwin Madrideo.
Edwin.
Edwin.
Edwin. Paano yun nagkikita kayo noon?
Wala ah. Hindi ko, hindi ko na, hindi niya nahawakan sa akin.
Alin ang hindi nahawakan sa'yo?
Pati ko, ko na na. Chatting lang po.
Chatting. Ay, ba't ganyan ang ngiti mo?
Yun ang parang hindi,
Sige, ano pangalan ulit?
hindi love eh.
Tinan mo, ano pangalan ulit?
Edwin Madrideo.
Bakit ngumingiti ka pag sinasabi mo yung pangalan niya?
Eh, nalab na ako, na, na ano na ako sa kanya. Kasi mabait nun eh, mabait.
Ano? Mabait.
Chatting-chatting lang.
Chatting. Naging boyfriend mo na sa chat?
Opo, yung parang ano lang.
Binibigyan kang pera?
Wala ah, anong pera?
Ah, wala.
Anong pera, wala may pera involved.
Walang pera involved. Pero maganda ka talaga, ano? Oh, tinan mo. Tinan mo yung itsura mo sa video. Oh.
Pangit nga eh.
Yung asawa mong uh, nanawagan, yung asawa mong nanawagan, hindi mo na siya gusto.
Ang papa ko talaga parang alagaan na yun. Tama na po. Ilang beses ko na sinasabi sa kanya, wala na.
<laughs> Pero, ilan ang anak mo sa kanya?
Lima.
<laughs>
<laughs>
Ayaw mo sa kanya, pero lima anak mo sa kanya.
Wala talaga. Wala na po, yung wala na. Wala na love.
Sunod-sunod nga eh.
Wala nang love. Yung sinasabi.
Walang love, ano lang.
Love hug.
Ha? Injection lang?
<laughs> Wala na nga.
Pero mag...
Simula uh, pagpunta ko dito, wala na.
Oh. Wala na. Oh, ano yan? <laughs> Ano ibig sabihin?
Ex.
Ah, ex na.
Kalas.
Ilang taon ka na ba?
Magta-thirty na po.
thirty. Pero na...
Okay, ano po?
Oy, pero teka muna. Ang dami rin daw naging boyfriend doon eh.
Me and Ben.
Sa... Saan ka ba galing? Riyadh. Nanggaling ka pa ng Jeddah? Nanggaling ka rin Jeddah?
Jeddah, Riyadh. Parang vacation.
Oh. Nagka-boyfriend ka doon?
Siya lang, grabe siya.
Anong grabe siya? Ba't naging grabe ko? Nagtatanong lang naman ako.
<laughs>
<laughs> Nagtatanong. Pero alam mo, maganda ka talaga. Kaya patay na patay sa'yo. Ano asawa? Ano pangalan asawa mo?
Si Charlie.
Charlie. Gwapo naman ah.
Kata. Aywan ko po.
<laughs> Paano mo naging asawa yun?
Aywan, bulag.
Masarap, ha?
Bulag.
Bulag.
<laughs> Napikit po ako.
Paano, si, niligawan ka ba noon ng ano?
<laughs> Ah, ang daming viewers, oh.
Paano ba manligaw yun? Bakit sinagot mo? Okay, syempre. Pag ako maraming viewers.
Ito si Sir.
Oh. O si Ian Del Carmen nanonood.
Mga ano sinasabi.
Maya, ayan oh, puro, hindi, makulit, makulit si ate.
Landi daw, no? Landi Makate? Ah, sige kayo Makate.
Kulit, makulit.
Kayo nang, kayo ng banal, ako na Makate.
Ito naman.
<laughs>
Malandi ka na nga, bingi ka pa. Oh. Eh, ba't, kaya, ba't naka, ano ka pa, naka, ano, nasa Pilipinas ka na?
Baka lalabas yung ganda pa.
Ah.
<laughs> Joke.
Dito may boyfriend ka.
<laughs> Di ko yung nag... Tumatawa.
Natatawa tayo.
Huwag kang tumawa dyan, kuya. Kikita niyo ko.
Hmm. Wow.
May pangit ako. Mga ano yung pangit pala. Wala.
Oh, na, manawagan ka sa kanila na ano, ayan si
Oh, stop na. Stop na yung mga ano nyo dyan. Grabe kayo. Masalita parang yung banal-banal nyo.
Wala namang sabi, pangit na sinasabi.
<laughs>
Sabi, God bless you.
Hmm.
Ayan.
Ayan oh, sabi, God bless you, tumigil kayo.
Hindi.
Ano ka ba? Sabi ni J. Mark.
Iba yan? Diba?
Ah, si Jake, oh, o si Jake Cowper.
Hindi ko dyan.
Uy, as, ito si Jake, oh.
Nakakain ganyan.
Ah, kaibigan ko yan, taga Balanga, Bataan.
Tapos,
Ano yan? U S Army yan. Oh, gusto mo na naman siya.
okay.
May asawa na yun. Love you, Marichu.
Sino?
Si ano rin, si Ann. Si Ann Abar. Si Chris Reyes.
Huwag na kayong mag-ano sa akin. Parang yung ano ha.
Wala silang sinasabi pangit sa'yo, gaga.
<laughs> I-live ko yun.
Puro nga ano eh, oh. Ah, oy, wag niyo daw siya munang insultuhin. It's, oh.
Oo, hindi niyo alam yung side ko.
Yeah.
Tayo na kayo.
Kung di ka ba naman loka-loka, ang sabi niya, good luck
Good luck.
Eh, good luck talaga sa
sa pagkikita niyo ng anak niyo.
yung anak ko na lang.
Oh, sana pag-usapan niyo ng asawa mo, girl. May mga ano.
Hindi na po.
Ah, ayaw na daw niya.
Wala na kayo mag-usap. <laughs>
Ayaw na daw niya asawa niya. Oh, ito. <laughs> Sabi ni Isabel, oh. Ito, oh, mag, punta ka sa amin. Ay, maganda na kilay niya, Isabel eh.
Mm.
Puro lalaki lang iniisip niya. Mga anak niya, ang dami. Hindi niya iniisip ipreno.
Wala, grabe sila.
Oo nga, maganda na yung
Para maun... Ayun.
Nauntog.
Hoy, sabi ni Ian Del Carmen, pretty nga siya, in fairness.
Ikaw din, pretty.
Ana, ano buti po nakauwi? Pinauwi ko nga.
No,
Bakit parang hindi mo alam?
hindi ko iniyakan yung amo ko, hindi ako uwi.
Sino po yan?
Jay, at sana continue na we watch you in Tulfo. Wag nyo, oh, ayan oh, may kakampi ka si Jake. Wag nyo na po i-bash. Basta take care of your kids, sabi ni Jake.
Yes! Always yan.
Salamat po, sir, sa pagbati.
Taguyod ko mga anak ko.
Ano ito? Oh, hindi ako nag-comment sa mga share na... Oh, hindi raw siya nag-comment, sabi ni Chris, ha?
Uh, salamat.